Hello everyone! Panlaban sa sakit sa lalamunan kapag ganitong malamig ang panahon, konting ingredients lamang ang kailangan. Kaya naman, itong luya ay atin ang hugasan at balatan. And then, kudkurin lamang po natin. Tapos ngayon naman, pagkakudkod ay magsalang tayo ng tubig. two to three cups po yung aking ginamit dito. At isama na natin yung kinudkod na luya. Gagamit din po tayo dito ng luyang dilaw. Pwede pong luyang dilaw na fresh at pwede rin naman ang powder. one half tablespoon po ang aking isinama dito at atin po ngayong pakuluin ng mga dalawa hanggang tatlong minuto. Samahan na rin natin ng one tablespoon na lemon juice or calamansi juice. At ngayon naman, pagkatapos nating pakuluin ay gagamit po tayo dito ng strainer. Atin lamang po itong sasalain. Napakasarap po nitong inumin. Umiinom po ako nito one cup a day lamang para nga po panlaban sa sakit ng lalamunan. Kung masarap din po itong inumin na may kasamang honey. So kung hindi nyo po kayang inumin na walang konting tamis, maglagay po kayo ng honey at atin lamang pong haluin mabuti. Kaya naman, ito na naman ang isang simpleng recipe mula sa Yudelmo's Kitchen. This is Bella, ang inyong kusinera. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. Kaya naman, bye-bye at mag-ingat po tayo palagi.